Pagod na si Prencess.
Hello guys! Tatamaan ko yung palayok! Panoorin niyo ako ah! <laughs>
3, 2, 1, go.
Ito na! Tatamaan ko na yung palayok! Hiya! Yay! Maglalaro ko ng pukpok palayok!
Eh, Dito, 3, 2, 3, 2, 1, go.
<laughs> Tatamaan ko yung pukpok palayok ba? Ulit.
Tataw palayok lang, walang pukpok. 3, 2, 1, go.
Tatamaan ko yung palayok boyong! Kukunin ko yung mga candy!
Exit. 3, 2, 1, go.
<laughs> Tatamaan ko yung mga... Uh.
Washi. 3, 2, 1, go.
Tatamaan ko yung palayok, boyong! Kukunin ko yung mga candy!
Ang arte ni Princess oh.
Kukunin ko yung mga candy!
Kunin mo yung mga candy.
E. Inipin mo nga, may, may ano nga.
Kunin mo yung mga candy. Di ba, Chloe? Kukunin mo yung mga candy. Panoorin natin si... Dito ka.
Ayun, hello guys, panoorin mo.
Bebang.
Hello guys! Tatamaan ko yung palayok! Panoorin niyo ako ah!
Go, Princess! Go, Princess!
Go one.
Go, Princess! Dali.
Go.
Go, Princess!
<laughs>
Go, Princess!
Ikot ka na, friends. Ikot ka na. 1, 2, 3, 4, 5.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
3, 2, 1.
Papaluin na.
Huwag niyo nang bilisan. 3, 2, 1. Ikot ka muna. Tapos, 1. Huwag niyo nang bilisan.
Ayan na, ayan na.
Basta mag-ikot ka ng lima. Huwag ka na magbibilang. Go.
Huwag niyo naman bilisan!
Pagod na si Prencess.
Stop. Tama na, nahilo na ako. Ingalingal. 3, 2, 1. Dito tingin. Uh, Dito 3, 2, 1, go.
Tama na! Nahilo na ako!
6 lang. 3, 2, 1, go. Stop.
Nahilo si Princess. Dito na yan, dito na yan.
Stop. Nasaan ka? Nasaan kaya yung palayok? 3, lakasan mo ng konti. 3, 2, 1, go.
Nasaan kaya yung palayok?
Ayan oh.
Stop. Nasaan kaya yung palayok? Diretso ka lang, princess. Ay, bebang, turuan mo ako. 3, 2, 1, lakad ka lang konti, go.
Bebang! Turuan mo ko!
Diretso ka lang, princess. Lakad, lakad ka lang. 3, diretso, 3, 2, 1, go. Stop. Sa kaliwa, sa kaliwa.
Hmm?
Diretso. Saan ba talaga? Ikot-ikot ka lang. Ah, ano, kaliwa kanan ka. Saan ba talaga? 3, 2, 1. Kakaliwa ka kanan, go.
Saan ba talaga?
Hello.
Okay. Kaliwa, kaliwa. Dumiretso ka lang. Huwag kang makinig kay Boyong. Sis sisilip. Sisilipin ko na nga lang. Igaganon mo yung ano mo. ah. Sisilipin mo nga, sisilip. Ayun yung palayok nakita ko na. Game. 3, 2, 1. Nakasan, go.
Sisilipin ko na nga lang. <laughs> Ay, yung palayok! Nakita ko na!
Kita ko tayo.
Okay.
Sinilip. Basta. Oo.
Ito na, tatamaan ko na yung palayok. Hiya! 3, 2, 1. Lakasan, go. Wait lang, may motor. Baka matamaan yung motor.
May motor mo.
Eto na, tatama ko na yung palayok!
Ganda ng motor.
Game.
Dito ka, dito ka.
3, 2, 1, go.
Eto na, tatama ko na yung palayok! Hiya!
Ulit. Ay.
The place. Muntik na.
Lapit ka ng, kon- luwag ka ng konti, lapit ka ng konti.
Gang, gang.
Yan. Okay, atras. Ayan. Po, po, Klo, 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 doon ka, klo, baka matamaan ka, game na.
Klo, alis ka, Klo.
Eto na, tatamaan ko na yung palayok. Hiya, malakas. Huwag mong tatamaan, madit mo muna kung matamaan mo. 3, 2, 1, go.
Eto na, tatama ko na yung palayok! Hiya!
Tamaan?
Tinamaan.
Lang.
Hiya!
Okay. Tamaan ka.
Durog.
Tamaan ka?
Daming laman. Kuha na, kuha na. <laughs> galing, galing.
Hala! Natamaan ko ata! Talon-talon ka. 3, 2, 1. Wait lang. Ah, wait lang. 3, wait lang. Stop. 3, 2, 1, go.
Hala! Natama ko ata!
Okay. Tanggal panyo. Nakita mo si Boyong? Hoy, Boyong! Akin yan! Tanggal panyo. 3, 2, 1. Masaya ka, go.
Hoy, Boyong! Akin yan!
Okay. Dinaya mo kami, princess eh. Boyong! 3, 2, 1, go.
Boyong! Ano ba yan? Basag na lang mga yung napunta sa...
Eh, basag na ba nga? Ay, basag na palayo. Ulit. 3, 2, 1, go.
Boyong! Ano ba yan? Basag na palayok na lang napunta sa akin!
Ikaw na magpalaro, Pen.
Okay mga idol, tapos na yung pag-shoot nila. Yan, yung pukpok palayok.
Abot ba nila? Hindi.
Abot nyo?
Yan, ganun po kahirap yung ginagawa nila, no? Maraming ano talaga, maraming cut din, tapos maraming paghihirap para lang makapagpasaya ng mga bata. Kaya supportan pa natin sila guys, no?
Yung malalaki na Kaya mo na.
Okay, hanggang dito lang mga idol. Maraming salamat.